Dito tayo, guys, oh. Sa Robinson. Ano, Cainta. So wala na, guys, oh. So, lakad na talaga to. Ang kalsada nagawang ano na, fish pond. Grabe. Grabe na ng tubig. Oh.
Dumating na nga inaantay namin ni Elton, kaya nagtulong-tulong na kami dyan para maiakyat na agad sa taas. Pinagplanuhan na nga namin kung saan namin ilalagay si Elsa. Tapos napagplanuhan, inakyat na agad namin yung pagkain. Food trip pala gusto nila. Tulungan na kami nila Kuya dito para
Grabe yung ano, guys, oh. Hintay tayo ng pa ano rito. Sa masasakyan. Grabe, oh, may bangka, oh. Yan ang bangka. Dito to sa ano, guys, sa tapat ng Robinson yan, oh.